Sa malapit na hinaharap, ang mining spaceship na Borealis ay lumilipad sa kalawakan. Lahat ng mga crew ay natutulog sa cryopods dahil may 4 na taon pa silang lalakbayin bago makarating sa kanilang destinasyon. Bigla, tinamaan ng isang asteroid ang barko na nagdulot ng sapat na pinsala para mag-alerto. Sa isang pod, nagising si Andy nang makita ang video ng kanyang pamilya na nasa Earth pa. Inanunsyo ng AI ng barko na may butas sa katawan ng barko at na-activate ang survival system. Nag-umpisang magtayo ng espesyal na suit si Andy ang mga mekanikal na braso, kasama na ang limitadong supply ng oxygen at ang sariling AI. Pagkatapos, na-activate ang emergency launch at tinapon ang lahat ng cryopods mula sa Borealis. Karamihan ay ligtas na lumipad ngunit may ilan na nahulog sa apoy dahil sa mga maliliit na pagsabog sa iba't ibang bahagi ng barko. Tinapos ng mga robot arm ang pagtatayo ng helmet sa ulo ni Andy bago pinagana ang thrusters ng cryopods, ngunit nang pumasok sila sa atmosfera ng pinakamalapit na planeta, napakabigat ng gravitational pull na nagsimulang mahulog ang mga cryopods ng mabilis. May ilan na nasunog at sumabog sa pagbaba. Binuksan ng pod ni Andy ang mga pakpak, ngunit nagsimulang masira ang mga ito at nawala ng thrusters ang pod. Bigla itong tumama sa mataas na lupa at bumangga, damhuwa sa matigas na lupa ng ilang segundo hanggang sa tumigil sa isang bante ng lupa. Habang walang malay, nakakita si Andy ng mabilis na imahe ng kanyang pamilya bago magising at iniisip ng AI na nagkakaroon siya ng atake sa puso, ngunit na-deactivate ni Andy ang defibrillator bago pa man ito mangyari. Tumingin siya sa bintana at napansin niyang siya ay na-stranded sa isang disyertong lugar. Nang subukan niyang gumamit ng radyo, walang sumasagot. Bigla namang gumalaw ang pod at ipinaliwanag ng AI na sila ay nasa hindi matatag na teritoryo, kaya't kailangan niyang umalis. Nang subukan niyang buksan ang pod, walang nangyari. Saka inisip ni Andy na suriin ang survival kit at natuklasan niyang wala siyang flare gun dahil mababa ang kanyang ranggo. Hindi rin gumana ang pagkadyot sa pinto kaya sinubukan ni Andy gamit ang fire extinguisher na nagbasag ng salamin. Habang sinusubukang lumabas, bumaligtad ang pod at nahulog pabalik si Andy. Nasira ang suit niya sa basag na salamin at nagsimulang mawalan siya ng oxygen. Mabuti na lang at mayroon siyang repair spray na mabilis na nagsara sa sira. Sa mga sandaling iyon, nag-short circuit ang makina at nagkaroon ng maliit na sunog sa likod ng upuan. Mabilis na kumuha si Andy ng laruan ng kanyang anak at naggalaw ng ilang lupa upang makalabas mula sa pod na ngayon napapalibutan ng makapal na usok. Tumingin siya sa paligid at nakita ang Borealis na nasusunog at bumabagsak mula sa kalangitan hanggang sa mag-crash sa planeta na nagdulot ng malakas na pagsabog. Ang shockwave mula rito ay tumama kay Andy at tinumba siya. Agad siyang nakabangon at nagtanong sa AI ng ilang impormasyon, natuklasan niyang kalahating bahagi lamang ng paglalakbay ang natapos ng barko at siya ay nasa hindi nakamap na teritoryo. Nakakita siya ng liwanag sa malayo kaya nagsimula siyang maglakbay patungo dito habang patuloy na sinubukang makipag-ugnayan gamit ang radyo. Pagkatapos maglakbay ng ilang oras, nakita niya ang kalahati ng Borealis na nasusunog at isang pod malapit.
Binuksan niya ang loob upang kunin ang oxygen tank at nagulat sa katawan ng isang kasamahan sa crew na nahulog mula sa taas. Nang tiningnan niya ito, natuklasan niyang sira ang oxygen tank. Umalis si Andy nang hindi napansin ang dugo at mga sugat sa ibabaw ng pod. Ilang minuto pagkatapos, nakita ni Andy ang isang grupo ng mga SOS light na napapaligiran ng matinding hangin. Ito ay itinayo ni Dwayne, na kumuha ng ilang kagamitan at pinaplano ng kumuha ng karne mula sa mga katawan upang gawing pagkain. Nalaman niyang gumamit ang kumpanya ng shortcut sa isang asteroid belt upang makatipid ng fuel, kaya sila ay nandyan sa isang hindi kilalang lugar. Sinusubukan ni Dwayne gamitin ang kagamitan upang magpadala ng isang SOS na mensahe papuntang Earth na aabot ng 8 buwan bago makarating, at kung gagamit ng mabilis na sasakyan ang mga tagapagligtas, darating sila sa loob ng 2 taon. Nagsimulang mawala ng pag-asa si Andy, ngunit binanggit ni Dwayne na maaaring matagpuan nila ang paraan upang makaligtas sa kabilang bahagi ng Borealis. Nang umatras si Dwayne, aksidenteng napatanggal ni Andy ang cable ng makina at lumingon upang ayusin ito. Sa sandaling iyon, isang misteryosong nilalang ang sumulpot at hinila si Dwayne, iniwan ito na walang bakas. Nang tumingin si Andy, nag-iisa na siya. Matapos magpadala ng mensahe sa Earth, kinuha ni Andy ang baril ni Dwayne at pinaalala ng AI na mababa ang kanyang oxygen levels. Hiniling ni Andy na itakda ng AI ang ruta patungo sa pinakamalaking piraso ng Borealis at nagsimulang maglakbay habang patuloy na sinusuri ang radyo upang maghanap ng iba pang mga nakaligtas. Sa wakas, narating ni Andy ang gilid ng isang bangin at umamin ang AI na hindi gumagana ang sistema nito ng maayos. Naisip ni Andy ang tungkol sa kanyang pamilya habang sumisigaw ng inis hanggang makarinig ng ingay sa radyo, isa pang nakaligtas na nagngangalang Naomi. Hindi maganda ang signal at tumakbo si Andy hanggang marinig niya si Naomi na malinaw. Natrap si Naomi sa kanyang pod at hinanap ang mga tracker ng crew, ngunit ang tanging mga nakaligtas ay siya, si Andy, at si Dwayne. Ipinadala ni Naomi ang kanyang lokasyon kay Andy, ngunit binalaan siya ng AI na hindi stable ang lugar nito at maaaring hindi sapat ang oxygen ni Andy upang makarating doon. Nagdalawang isip si Andy na gawin ang ganoong panganib, ngunit pinatibay ni Naomi ang kanyang desisyon sa pamamagitan ng pagsasabing mayroon siyang sapat na oxygen para sa kanilang dalawa. Sa susunod na mga oras, hindi gumalaw si Andy kundi maglakad habang nakikipag-usap kay Naomi. Biglang nakarinig si Andy ng kakaibang tunog at tinanong ang kanyang AI upang i-scan ang lugar, ngunit hindi gumana ang function na iyon. Nang marinig ni Naomi ang modelo ng AI, kinumpirma niyang ito ay dapat nang itigil at isa na namang hakbang ng kumpanya upang magtipid kahit na isinusugal ang kaligtasan ng kanilang crew. Gabi na at kailangang mag-ingat ni Andy habang naglalakad dahil mahina ang ilaw ng kanyang helmet. Tumigil siya nang akalaing may nakikita siyang kakaibang bagay, ngunit inisip niyang imahinasyon lamang ito at nagpatuloy.
Ilang sandali pa, napansin niyang gumagalaw ang mga bato sa kanyang paanan at nag-alala siya dahil dumami ang mga ingay, hindi nakikita ang anino na nagmamasid sa kanya mula sa itaas. Sa sandaling iyon, nakakita siya ng mga kakaibang butas sa lupa at sinundan ito hanggang sa matuklasan ang isang malaking butas na natatakpan ng cobweb, na nagpapaalala sa kanya na ang mga maliliit na butas ay mga bakas ng paa. Nagsimula ng magpanik si Andy at nagpatuloy ng mabilis habang napansin ang maraming cobweb sa paligid. Mabilis na nagsimulang mag-snow at narinig ni Andy na ang mga tunog ay parang mga umuungol. May malaking nilalang na tumakbo malapit at agad na nagkubli si Andy habang pinapatay ang ilaw ng helmet. Nagulat si Naomi dahil ipinapakita ng kanyang scanner na maraming trackers ng crew na papalapit kay Andy, ngunit walang sumasagot sa kanila. Pinaganya ni Andy ang AI upang maglink sa mga tracker at lumitaw ang mga signal na paligid niya sa parehong oras na sinasabi ni Naomi na naruroon na sila, ngunit wala siyang makita. Isang flare ang tinanglo sa kalangitan at nagpakita ng isang higanteng gagamba malapit. Dahil ito ay kumain ng mga crew, nandoon ang mga tracker sa tiyan nito. Dahil hindi gumagana ang baril ni Dwayne, sumigaw si Andy at nagsimulang tumakbo habang sinusubukang talunin ang gagamba. Nahulog siya sa isang bitak sa lupa at nang tumingala, ang nilalang ay sinusubukang makapasok. Patuloy na tumakbo si Andy habang tinutugis siya ng gagamba mula sa itaas at paminsan-minsan ay sinusubukang durugin siya. Sa kabutihang palad, nakakaiwas si Andy sa lahat ng atake, ngunit nabulabog siya sa halimaw at nahulog mula sa gilid ng bangin. Masakit ang pag-ikot pababa ngunit hindi bababa sa ang snow ay nakapagpadali sa kanyang pagland. Ang gagamba ay umungol mula sa itaas ngunit hindi bumaba. Patuloy na nagpapakapraning si Andy matapos ang karanasang iyon, at pinutol siya ni Naomi upang ipaalam na bumababa na ang kanyang mga antas ng oxygen. Lumabas na ang pagkahulog ay nagdulot ng panibagong punit sa kanyang suit kaya't minadali ni Andy na isara ito gamit ang spray. Naipasok niya ito gamit ang natitirang spray na meron siya. Sa sandaling iyon, narinig nila ang boses ni Dwayne sa radyo na humihingi ng tulong dahil nakikipaglaban siya sa maraming gagamba. Iniisip ni Naomi na dapat tulungan siya ni Andy, ngunit ayaw ni Andy makipaglaban sa mga halimaw at hindi pa gumagana ng maayos ang scanner niya. Gayunpaman, nagbago ang isip ni Andy nang ipaalala ni Naomi na may oxygen si Dwayne. Habang tumatakbo siya sa gitna ng mga nasirang pod, nakita ni Andy ang mga flare na pinaputok ni Dwayne at sinundan ito upang matagpuan siya. Nasa gilid na si Dwayne upang ibahagi ang kahinaan ng halimaw nang bigla siyang salakayin ng gagamba, kaya't napilitan si Andy na magtago at marinig sa radyo ang pagkamatay ni Dwayne. Tumakbo siya at nagtago sa likod ng ibang pod na umaasa na makakatakas, ngunit natagpuan niyang may isa pang halimaw malapit na nagpapakain ng mga katawan. Inaktibo ni Naomi ang boses ng AI at ang mga ilaw sa isa sa mga pod at isa sa mga gagamba ay napatigil ng ito, kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Andy na tumakbo at magtago sa loob ng ibang pod.
Sinubukan ni Naomi na mag-activate ng ibang pod upang mag-distract sa isa pang halimaw, ngunit aksidenteng pina-on niya ang mga ilaw sa pod ni Andy at nagulat siya sa katawan. Sa kabutihang palad, nagawa niyang patakbuhin ang lahat ng ibang mga pod at ngayon ay parehong distracted na ang mga gagamba kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Andy na tumakbo palayo. Mabilis nilang napagtanto ng mga halimaw na sila ay nalasdan at nagsimulang sumunod sa kanya, ngunit natigilan sila nang pumasok si Andy sa isang lugar na may fog. Pagkatapos ng pag-alis ng mga gagamba, sinabi ni Andy kay Naomi na kailangan din niyang maghanap ng ligtas na lugar, ngunit hindi na nararamdaman ni Naomi ang kanyang mga binti. Nagsimula na siyang makaramdam ng panic attack kaya't kumanta si Andy ng isang awit na dati niyang kinakanta para sa anak upang matulungan siyang kumalma. Matapos iyon, patuloy siyang tumakbo at nakatagpo ng maraming fireflies na lumilikha ng isang magandang tanawin gamit ang kanilang mga ilaw. Isang firefly ang lumanding sa kanyang helmet at bigla itong naging pula upang atakihin siya. Hindi ito makapagdulot ng pinsala mag-isa, ngunit hindi nagtagal ay naging pula rin ang ibang mga firefly at inatake siya ng sabay-sabay. Sa simpleng pagtakas, naiiwan siya ng mga ito, ngunit narinig niya ang isang ugong na indikasyon na natatakot ang mga firefly sa ibang bagay. Biglang bumukas ang lupa at lumabas ang isang malaking bibig ng halimaw upang kunin si Andy, pinapalibutan siya ng masamang likido upang mapanatili siyang nakatigil sa lugar. Unti-unting nilulunok si Andy hanggang sa bawat bahagi ng katawan niya ay pumasok na sa bibig ng nilalang. Naalala ni Andy ang AI, at inihayag niyang magkakaroon siya ng heart attack. Inactivate ang defibrillator at ang elektrisidad mula dito ay naging sapat upang idore siya palabas ng halimaw. Galit na galit ang nilalang at tinutukoy siya, kaya tumakbo si Andy upang magtago sa isang bagay na mukhang puno. May butas sa lupa na nagdulot kay Andy na madapa at makarating sa isang pugad ng mga firefly. Agad na naging pula ang maliliit na alien at sinaksak siya habang tumatakbo, ngunit iniwan siya lamang nang magawa niyang makalabas ng tunnel. Matapos nito, ipinaalam ng AI kay Andy na ang kasalukuyan niyang antas ng oxygen ay sapat upang makarating sa Borealis ngunit hindi malamang kayang abutin si Naomi na iniisip din na dapat pumunta siya sa barko. Tumanggi si Andy na sumuko at patuloy na tumakbo sa direksyon ni Naomi. Hindi nagtagal ay napalibutan siya ng mga apoy mula sa pagkakasabog at nahirapan siyang huminga kaya't bumagsak siya. Pinagsama ang lakas upang magpatuloy, at sa wakas ay natagpuan ni Andy si Naomi sa kanyang pod. Agad na binuksan ni Naomi ang pinto upang ipasok siya at ngayon ay makakahinga na siya ng maayos. Sinubukan niyang ilabas ang binti ni Naomi ngunit hindi sapat ang lakas ng kanyang mga kamay. Sa kabutihang palad, dahil mas mataas ang ranggo ni Naomi, mayroon siyang emergency kit na may maraming gamit at nagamit ni Andy ang isa upang matanggal ito. Medyo masakit para kay Naomi ngunit hindi naman ito nabali. Pagkatapos magpahinga ng kaunti, kinuha ng magkasama ang flare gun at ang repair spray at nagsimula ng maglakbay. Nahihirapan si Naomi sa sakit kaya't nag-improvise si Andy ng splint upang matulungan siya.
Habang tinitingnan ni Naomi ang baril ni Dwayne, unti-unting napapaligiran sila ng mga gagamba. Agad silang tumakbo at patuloy na hiningi ni Naomi sa kanyang AI na mag-inject ng gamot upang matulungan ang kanyang binti. Habang tinutugis sila ng mga gagamba, nakarating sila sa kabilang bahagi ng Borealis, na tila nasa maayos na kalagayan. Patuloy na tumakbo ang magkasama at nahulog si Naomi, kaya't tinulungan siya ni Andy na dumulas pababa upang mapabilis ang kanilang pagtakbo. Malapit na ang mga gagamba upang tumalon at patuloy nilang itinulak ang mga debris upang harangan ang daraanan nila, ngunit nahulog din sila. Malapit na silang makuha ng isang gagamba kaya't agad na pinaputok ni Naomi ang flare upang masundan ito. Binanggit din niya ang pangalawang flare upang i-distract ang iba pang mga gagamba at ngayon ay nakarating sila sa tuktok ng bundok bago pumasok sa Borealis. Nahihirapan si Naomi sa control panel at lumalapit na ang mga gagamba, ngunit nang malapit nang pumasok ang isa, sa wakas ay na-shutdown ito at napatay ang halimaw. Ang ibang mga gagamba ay nagsimulang kumatok sa pinto habang sinisiyasat nila ni Andy. Maraming pinsala ngunit gumagana ang mga ilaw, na nangangahulugang maayos ang backup generator. Ang cargo hold ay may mga kahon ng supply at may stabilisadong atmosfera, kaya't makakaya nilang mabuhay doon hanggat may dumating na tulong. Sa isang corridor, may bakas ng dugo at sinundan nila ito hanggang sa makita nila ang pangunahing console na puno ng laman ng katawan at cobweb. Nagtagoy sila nang makita nila ang isang malaking gagamba na pumasok at binuksan ang tiyan nito upang magbuhos pa ng mga bahagi ng tao at isang helmet. Nakaramdam ng pagkakasuklam si Andy ngunit pinilit niyang lunukan ang suka. Sa kabutihang palad, umalis ang gagamba nang hindi sila nakita at sinubukan nilang gumalaw, ngunit biglang may hatch mula sa kisame na bumukas para sa mas malaking halimaw na lumabas. Agad na isinara ni Andy ang pinto upang maging ligtas ngunit pinagalitan siya ni Naomi, ipinapaliwanag na ngayon ay natrap sila sa isang airlock. Habang nagsisimula na itong kumatok sa kanan, nagsimulang magpalo si Andy sa kaliwa gamit ang gamit, ngunit walang silbi. Walang magawa kundi maghintay ng kanilang katapusan. Pinanood ni Andy ang isang video ng kanyang pamilya habang sinasabi kay Naomi na namatay sila sa isang car crash, at ngayon ay pinapasan niya ang guilt dahil siya ang nagmamaneho. Pinagalitan din siya ni Naomi at pinaalalahanan siyang buhay siya dahil sa kanya. Nagyakap si Naomi at Andy na iniisip nila na malapit na nilang pagdaanan ang kanilang katapusan, ngunit sa sandaling iyon ay natagpuan ni Naomi ang isang orb na puno ng fireflies na naipit sa suit ni Andy. Nang pumasok ang gagamba, itinapon nila ang orb sa halimaw at agad nitong inatake ang nilalang, dahilan upang umatras ito. Pinindot nila ang isang button sa pangunahing panel upang buksan ang kabilang pinto at mabilis na tumakbo papuntang cargo bay, ngunit tumigil sila nang madiskubre nilang sila ay nasa isang elevated platform. Nagawa ng gagamba na alisin ang fireflies mula sa katawan nito at tinutukoy sila, ngunit hindi nila kayang isara ang pinto. Tumalon sila mula sa platform upang makaiwas sa atake at sabay na tumama ang gagamba sa cargo bay. Agad itong nakabangon at tumuloy sa kanilang pagtugis kaya't itinapon ni Andy ang kanyang spray sa bibig ng halimaw.
Kinagat ito ng nilalang at sumabog sa mukha nito ang spray, na nagbibigay pagkakataon sa dalawa upang tumakbo. Pagkatapos, tumakbo ang gagamba sa kisame upang maabot sila ng mas mabilis at tumalon upang magland sa likod nila. Pareho silang nahulog ngunit mabilis na bumangon si Naomi at tumakbo upang patagilid ang halimaw, sinasabi kay Andy na kailangan niyang maghanap ng paraan upang patayin ito. Napansin ni Andy na may mga pod pa sa cargo bay, kaya't inutusan ang kanyang AI upang maghanap ng gumaganang pod na nasa pinakamataas. Agad niyang inakyat ang mga pod na mabilis at nakarating sa tuktok ng platform sa parehong sandali ng tamaan si Naomi ng gagamba. Pagkatapos ay pinatay ni Andy ang mga ilaw, binigyan si Naomi ng pagkakataon upang umakyat sa kahon ng hindi makita. Sa kahon, nakakita siya ng mga emergency lights at nang sinubukan ni Andy na eject ang pod, sinabi ng AI na hindi ito magagawa dahil pinatay niya ang power, kaya't ang tanging pagpipilian niya ay gawin ito manually mula sa loob. Pumasok si Andy sa pod at kumonekta sa AI habang lumabas si Naomi mula sa kahon na may mga ilaw sa paligid ng kanyang katawan, dahilan upang muli itong subukang atakihin ng gagamba. Habang tinitingnan ang laruan ng kanyang anak, nagpaalam si Andy sa AI at naghintay ng tamang sandali upang eject ang pod. Dumaan sa kanyang isipan ang memorya ng car crash bago tumama ang pod sa halimaw, na sa wakas ay pinatay ito. Tumakbo si Naomi patungo kay Andy at umiiyak dahil iniisip niyang patay na siya. Ngunit sa pagkatapos ng kanyang mga pakiusap, nagising si Andy ng buo at magaling. Tumungo sila sa bintana at tinitingnan ang magandang pagsikat ng araw habang magkahawak kamay.